Lalagay ko na mga idol, karneng manok. Yan. Oh, kitang-kita nyo naman yan. Asbok na ho ang binulakan ng kanyang padalawang gata. So, ari ho mga kabro Tiger Vlogs, mga idol. Oh, lalantakan ko ng hango ito at baka masunog pa siya. What's up mga idol? Isang mapagpalang araw po sa atin po lahat. So, panibagong araw, panibagong vlog. Maaga na naman tayo tinanghali ng gising mga idol. So, for today's video, ayan, asbok na naman ang aking pangmalakasan lutuan. So, for today's video guys, tayo magluluto ng ginatang manok. Yan. Akin na ho rin nalinis, akin na hong nahiwa. O natadtad. Sasamahan ho natin ng papaya na nagahit na natin, nalinis na ho natin. At sasamahan ho natin ng dahon ng malunggay. Yan guys. Yan, akin na ho rin na himay. So, meron ho tayo ditong kakanggata. Yan. Tsaka ho padalawang gata. So, meron tayo guys gagamitin ditong mga sangkap. Mga simple-simple lang ho mga sangkap. Ang mag-asawang bawang at sibuyas mga idol. Siyempre, meron tayo ditong luya. So, meron tayo ditong magic sarap para sumarap ho yung ating lulutuin ngayong araw. Siyempre, gagamit tayo ng Knorr Chicken Cubes mga idol. Yan. Meron tayo ditong tanglad. Yan guys. So, siyempre, hindi mawawala ito. Pampagana. Siling labuyo mga idol. Ay, pulang-pula. Tingnan nyo naman, pulang-pula. Yan guys. At meron tayo ditong asukal para balansin natin yung ating timplada. Gagamit tayo dito guys ng suka. Yan guys. Pero hindi natin ito ilalahat. So, nagsalin na tayo dito ng isang kutsara lang. Yan. So, meron din tayo dito pamintang durog. Na dinukdok pa ho sa punong tenga ng aming kapitbahay. So, gagamit tayo ng bagoong. Yan guys. Hindi ko ho ilalahat. At kukuha, babawas lang ho tayo dito. So, hindi ho tayo gagamit ng asin. Ang gagamitin ho natin itong bagoong. Ah, bigay pa ho nung aking bayaw nung isang araw. Galing hong sinandigan. So yan guys. Gagamit tayo siyempre ng mantika para ating gisa yung bawang at sibuyas tsaka luya. Siyempre, asbok na ho yung ating pangmalakasan tungko. So ano pang ating ginagawa? Tayo magluluto na mga idol. Yan! Ayun mga idol, o asbok na ang ating apoy. Pag-uumpisa na tayo magluto mga idol. Sasalang na natin na rin pangmalakasan kawali. So yun guys, mainit na ho ating kawali. Ay, asbok ng apoy. Lagay tayo ng konting mantika. Ang mag-asawang bawang at sibuyas. So guys, ating hahaluin lang rin ng pabaligtad at pabalintong. So yun mga idol, golden brown na yung bawang at sibuyas. Susunod ko na ho rin luya. Lalagay ko na mga idol, karneng manok. Yan.
So, ari mga idol, tataktakan ko rin ng kaunting pamintang durog. Bahala na mamaya magdagdag kung kulang pa. Halo ulit mga idol, halo. Hanggang sa lumabas lang ang kanyang tubig. Nakatas yan. Hanggang sa maiga. Saka natin ilalagay yung padalawang gata. Sasabay na natin mga idol yung papaya dahil araman ho ay mabilis lalo lumambot. Yun guys, dahil naiiga na. Lalagyan natin itong papaya. Yan. Halo uli, halo. Sili, siling labuyo. So, lalagyan natin ng kalahati muna. Yan. Lalagyan na natin yung padalawang gata. Yun. Lagyan na rin natin mga idol yung tanglad. Yan. Yan na mga idol. Oh, kitang-kita nyo naman yan. Asbok na ho ang binulakan ng kanyang padalawang gata. Oh. Ay grabe oh. Ang bango guys. Grabe. Grabe yung kanyang aroma oh. Hindi pa kumpleto ang rekado niya pero grabeng-grabe ng amoy. Parang nakakagutom na kahit hindi pa luto. Yan, mapapansin nyo, naiiga na ho yung kanyang padalawang gata. Yan. O, ilalantak na ho nalagay rin kakang gata. Yan, maya-maya natin imimikos-mikos na. Dadagdagan ho natin ng mga pampalasa. Arin na ho mga idol oh. Ayan, asbok na ho ang binulakan ng kakang gata. So lalagyan na ho natin ng chicken cubes. Ayan. Siyempre, manok ating luluto eh. Siyempre, chicken cubes ang ating ilalagay. Alam naman beef cubes. Kaya nga chicken, chicken cubes. Ating magic sarap. Ayan. Mga idol, yung sinasabi ko. Ayan. Bagoong. Oh. Lalagyan ho natin yan. Sa halip na ho asin, ito ang ating ilalagay. Yan. Kaunti pa. Yun, mga idol, oh. Maiba naman. Kanya-kanya tayo diskarte ng pagluluto. May diskarte kayo ninyo, may diskarte kanya si Bro Tiger Vlogs. Mga idol, dadagdag ko pa natin ng siling labuyo para masarap-sarap ang kain. Medyo nangangat din ang halang. Tapos arehong suka. Yun. Lagyan pa yan natin mga idol ng asukal na kulay pula. Pero kulay brown. Yan. Dadagdagan ko pa yan mga idol ng kaunting paminta. Yan. Hahaluin ko lang ho ng kaunting pabaligtad at pabalintong. At maya may lalagay ko na ho yung dahon ng malunggay. At siya. Kaya yung husay na. Mga idol, ang kahuli-hulihan ko ilalagay. Dahon ng malunggay. Na aking hinimay. Yan. Oh. Simple-simple. Pang-ulam ngayong araw mga idol.
So, ari na guys, ari na mga idol, oh. Atin hong titimusan at ari ayos na. Oh. Putas na naman din yung baho sa padaling ari ni Bro Tiger. Oh. Oh, <clears throat> husay na husay na. Siya. Labas yung bahaw at atin nalalantakan. Papaigahin lang ho natin ng kaunti at siya atin ang hanguin. Pareho mga kabro Tiger Vlogs, mga idol. Oh, lalantakan ko ng hango ito at baka masunog pa siya. Oh. Luto na ho ang ginataang manok na sinamahan ko ng papaya at saka malunggay. Ayan. Oh. Nakita nyo ga naman yan mga idol. So yun mga idol, tayo magsasalin din sa ating isang lalagyanan. At atin na rin lalantakan maya maya. Oh, yan oh. Simple-simple lang ho, napaka-basic. Ginataang manok na may papaya at saka dahon ng malunggay, oh. Sige, husay na husay na rin. Yun guys, tapos na ho tayo magluto ngayong araw sa ating ulam. Simple-simple lang akong ginataan na manok na may papaya at saka ho dahon ng malunggay na nilagyan ko ng tanglad. So yun guys, bago tayo magtapos sa ating vlog ngayong araw mga idol. So, nais ko pong magpasalamat. Nais ko pong patuloy na magpasalamat sa inyong lahat sa patuloy na sumusubaybay ng aking Facebook page, Bro Tiger Vlogs. Sana ho'y madagdagan pa ng madagdagan ang aking followers sa Facebook page. So yun guys, so maraming maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Paalam!